Ay, tulog na pala siya. Tulog na tulog na siya. Sige, itetest natin kung tulog talaga siya. Pag tinaas natin yung kamay niya at di niya binaba, tulog talaga siya. Pero kapag binaba niya yung kamay niya, nagtutulog-tulugan lang siya. Sige, test na natin. Ay! Tulog na tulog talaga. Grabe, humihilik pa. Tulog na tulog talaga. Kumukurap pa yung mata. Ayan oh. Grabe yung tulog. Lakas pa ng huminga. Pagkalaki ng bunganga. Grabe, ang lalim ng tulog niya. Hmm? Tulog na tulog. Parang baby yung tulog. Sige, pabayaan natin siya matulog ulit. Sleep well.